Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article twelve oh three. Dito sa article na to, dinidiscuss kung anong effect kapag hindi makapili ng prestation si debtor tapos siya yung may right of choice dahil may ginawang kasalanan si creditor. At anong magiging effect nito sa obligation ni debtor? Ano nga ba? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article twelve oh three. If through the creditor's acts, the debtor cannot make a choice according to the terms of the obligation, the latter may rescind the contract with damages. So dito sa article na to, dinidiscuss kung ano magiging effect kapag itong si creditor may ginawang kasalanan na humantong sa hindi tuloy makapili si debtor sa mga prestations. Okay? Siguro dahil wala na siyang ibang choice or kaya naman yung gusto niya sanang ibigay, uh, may kasalanang ginawa si creditor. Okay? So again, itong article na to ay pinag-uusapan natin is effect when debtor cannot make a choice due to creditor's acts. Yan. Dahil sa ginawa ni creditor, hindi na tuloy makapili si debtor uh, kung anong kanyang ibibigay. Or yung gusto niya sanang ibigay, hindi niya maibigay kasi nga may ginawa si creditor. So, ang effect niyan, si debtor pwedeng i-cancel niya or i-rescind yung contract with right to ask for damages. With right to ask damages mula kay, mula kay creditor. Yan. So, siya itong may obligation pero siya itong nag, uh, nag-ask ng damages. Eh kasi may ginawa si creditor na hindi tuloy makapili or yung pipiliin niya ay hindi niya na mabigay dahil may ginawa si creditor. Pero kung halimbawa, dun sa mga prestation, uh, may isa pang natitira, although hindi naman yun ang gusto talagang ibigay ni debtor, pwede pa rin naman niya yung i-perform. Yun pa rin ang kanyang, uh, may natitira pa naman. So, pwede pa rin niyang i-comply or i-deliver yung natitirang hindi naman impossible, hindi unlawful. Okay? Pero, ito ang isa pang option, pwedeng i-cancel ni debtor yung contract na lang with right to ask damages. Kasi kapag nagkaroon ng rescission, ang effect niyan is mutual restitution. Mutual restitution.
Pag nagkaroon ng mutual restitution, ibig sabihin, both parties, si debtor tsaka si creditor, kailangan nilang isoli sa isa't isa kung ano yung natanggap nila mula sa isa't isa. Okay? Um, tapos, pwede pa mag-claim ng damages pa itong si debtor. Okay? Kung halimbawa impossible nang ibal-, ibalik, no? Um, yung halaga na lang kung magkano yung mga dapat ibalik. So again, nagbigay tayo ng example, si A may obligation kay B. Ang mga pagpipilian ni A, cellphone, laptop, T V. Yan. So, na kay debtor ang right of choice, na kay A. Yan. Kasi general rule, na kay debtor ang right of choice unless nagkasundo silang na kay creditor. So, bago pa nakapili si A ng kanyang prestation na gagawin or ibibigay na object, itong si B, ah, may ginawa siya na nakasira, nasira niya ngayon yung laptop at saka yung T V ni A. Okay, so hindi, hindi na lang ngayon maibigay. Yung cellphone, pwede pa rin niyang ibigay ni A kung sakaling gusto niyang, ah, i-deliver pa din naman. Pero, binibigyan ngayon ng, ng, ng option si A na i-cancel yung contract. Okay? Yun nga lang, kailangan ibalik ni B yung cellphone kung sakaling naibigay na, no? Um, ibabalik yun kasi ang effect ng rescission is mutual restitution. Okay? Tapos, pwede pang mag-claim ng damages itong si A. Okay? Another example. Si A, uh, obliged kay B na pinturahan yung isang sasak-, yung dal-, alin man sa dalawang sasakyan, either Toyota or Honda. Yan. So sabi ni A, B, um, pinturahan ko alin man sa dalawa, Toyota or Honda. Akong pipili kung alin gusto ko. O, nasa kanyang right of choice, sabi ni A. Okay? Bago pa siya nakapili, okay, itong si B, ibinenta niya yung Honda. Okay? So ngayon, na-deprive itong si A sa right of choice. So nawala ng right of choice, deprive of right of choice. Hindi na ngayon nakapili si A kung anong kanyang pag, uh, pipinturahan kasi naibenta na ni B yung Honda. Eh, yun yung example ng Creditors Act. Okay? Ngayon, pwedeng hindi na pinturahan ni A yung Toyota, i-cancel na lang yung contract, tapos hihingi ngayon ng damages siya kay B. Okay? Because of the deprivation na, na, na-suffer niya. Okay? Ngayon, ito bang rescission automatic? Yan. Rescission is not automatic.
Yan, not automatic. Kasi, sinasabi nga ng batas, kung meron pang isa pang prestation na natitira, pwede namang i-perform pa din niya yon. Okay? Kung ayaw piliin ni debtor yung rescission, pwede pa rin niyang i-perform. Okay? Can still perform the remaining, any of the remaining prestation. Kasi kung isa lang naman yung nawala or nasira dahil sa Creditors Act, may dalawa pang natitira, pwede pa rin niya namang i-perform alin man doon sa natitira basta siya ay hindi impossible at hindi unlawful. Okay? Tapos, kung ayaw niyang gawin yung number one, tsaka pa lang itong number two, rescission. Okay? Again, kaya tinata- sinasabi natin, rescission is not automatic. Okay? Ayan. So, dito nagtatapos yung twelve zero three. Tungkol ito sa effect kung sakaling si creditor may ginawa na humantong sa deprivation of right of choice ni A. Hindi na ngayon makapili si A dahil sa ginawa ni B, ni creditor. Anong pwedeng gawin ni A? Anong pwedeng maging effect nun kay debtor? Pwede pa rin ituloy yung oblig- obligation by performing any of the remaining prestation. Okay? O kaya naman, i-cancel na yung contract with right to ask damages. Okay? Hindi kasi automatic ang rescission. So, I hope meron akong nibigay sa inyong bagong learning na magagamit niyo sa uh, inyong mga klase. And uh, ulitin mo lang yung lecture natin kung sakaling medyo nabilisan ka. I'm sure makukuha mo din yan. At lagi kong sinasabi sa inyo, mag-aaral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!